Ayan, mabuhay sa mga taong may buhay. Mega, mega, mega love shout out again sa inyo mga guys. Nandito tayo ngayon ulit at magpapakita tayo paano maging masipag yung isang Rowena. Hindi natin madaling magtrabaho bilang OFW eh. Sabi nila mabilis, madali lang eh. Di pakita ko kayo ng mga samples ng mga ginagawa ko rito. Paggising ko sa umaga, bago pagkatapos kong mag-inom ng kape, nagmuni-muni ako nung pwede kong gawin dito sa bahay namin. Kaya ito, napagtripan kong linisin at ipapakita sa inyo kung paano ako maglinis ng salamin. Ayan, ganyan ako maglinis mga guys. Kasi gusto ko yung pag pumupunta yung mga bisita rito eh, yung napapatingin sila sa view ng mga sa labas na walang nakakaano. Ito ang pinaka-challenging, pinaka-ayaw kong trabaho yung maglinis ng bintana. Pero nung nakuha ko ang techniques, nakuha ko paano madaling mapaganda ang buhay ko bilang isang caregiver dito sa Israel. Ito na, ginawa ko guys. Ang dapat ko lang gawin ay sabon, basahan. Kailangan kong basahin ng talagang as in basang-basa. Ilalagay ko yan, both side. Pinagbabasa ko. Ayan, para lang ako naglalaro. Pero ang Rowena sulibin ninyo dyan guys. Masakit talagang likod ko. Pero no choice, kailangan natin kumilos. Kailangan natin gumalaw-galaw para iwas sa anumang sakit. Kaya ayan, ang ginagawa ko, pagkatapos kong lagyan ng basang tubig na may sabon na tinanggal yung mga alikabok, ito, isusunod ko na ito. Bumili ako sa TikTok ng ganito eh, na pwedeng gamitin. Ayan, dinikit ko yan para siyang ano siya, para siyang yung mga nauuso ngayon. Kaya nakiuso na din. Oh, para pampagadali ng buhay daw eh. O, totoo naman, dumali ang buhay ko. Ayan. Pati yung likod ko medyo nakaginhawa sa gamit ko na to. Pero kailangan pa rin maingat. Kasi syempre salamin to, baka biglang mabasag ko eh, di siya kabol. Pagbayaran pa ako ng amo ko. Eh, magkano lang naman ang sahod ko dyan. Okay, pero tiis pa rin. Ayan. Slow motion, dahan-dahan. Ang kailangan lang naman talaga, matyaga ka, matiisin ka at matiskarte ka. Ganyan ang buhay. Oh. Mainit na ngayon dito sa Israel, kaya kailangan pa rin talaga.
Nahihirapan ang inyong lingkod, pero hindi magpapakita ng paghihirap yan. Lahat naman ng bagay, pag mahal mo yung ginagawa mo, napapadali. Kaya enjoy-enjoyin ko lang dyan. Itong ano na to, umagang kay ganda. Kaya parang sinipag ako. Tara, sabi ko, ikaw namang salamin ka ang aking pagdidiskitahang linisin. Mahirap, masarap kasi yung bahay na malinis, di ba guys? Masarap, masarap lalo na pag ganitong kalaking bahay na ipapakita mo, Diyos ko Lord, ang sarap maglinis. Kasi para ang ganda-ganda, lalo na ganyan ka sa may terrace na may makaupo ka dyan, magmuni-muni, makikita mo sa kabilang building ang mga ibon na hindi gumagalaw sa init. Nagtataka rin talaga ako, bakit yung mga ibon hindi naiinitan? Nandun lang sila nagpapaaraw, samantalang ang mga Pilipino, kunting araw lang. Ay Diyos ko po, kailangan ng talaga ng payong kasi sobrang init. Sobra talagang mangingitim, kaya karamihan ng umuuwi na mga OFW galing Israel. Hindi kami ganun kaputihan, huwag kayong umasa na kami maputi at mainit dito. Kasi sabi, pag minsan umuwi ako, parang hindi ka naman galing ibang bansa, sister. Sabi ng mga kapatid ko. Kasi, ang kulay namin, lalo na pag umuwi kami ng summer, ay talaga naman. Kasi nandyan yung pupunta kami sa, ilalabas namin yung mga amo namin. Eh minsan, hindi talaga uso ang payong dito. Pag nakapayong ka, pagtatawanan ka. Kaya kailangan nakasombrero ka lang o ganyan. Kaya, Diyos mio garapon, ang sarap. Ay, kaya yan oh, yung mga ganyan yung ginawa ni Rowena Sullivan oh. Pagkatapos ko yung isa, ayan naman, isunod ko tong isa. Basta tubig na may sabon at ano, basahan na mali, yung basahan na ano ha, hindi nakaka-scratch ng salamin. Yan. Para ano, yan lang oh. Malaki yung ginawa ko kasi alam na this, mabilis gumawa. So, diskarte lang. Para maka-save ng time. O, di ba? Parang nag-ano lang, naglalaro lang ang isang Rowena. Pero hindi yan madali. O, kailangan mo talaga ng sipag yan. Kailangan mo maging masipag. Kung hindi, walang sipag. Nako, walang dolar. Ganyan naman ang buhay. Kung walang sipag, walang dolar. Kaya wala tayong magagawa kundi may magsipag at para magkaroon ng dolar. Ganyan yun. O, di ba? Ang bilis talaga ng panahon. Ang bilis ng panahon, Rowena Sullivan. Hindi ko akalain na ganyan talaga. Mga nililinis ko ngayon, oh.
Pero pinadali, pinadali. Inaano ko yung sa kamay ko kasi nag-a-adjust. Isa pang pahirap to, yung walang lock yung isang salamin. Kaya kailangan kong hawakan. Pero effective to guys. Effective, mabisang paglinis. Ganitong magnet. Dumidikit siya sa back to back. At iaano mo, magkakaroon siya ng ano. Tingnan nyo naman. Yung may tubig sa baba, oh, diba? Nakikita nyo? Nakikita nyo ba ang nakikita ko? Ayun. Kaya, chillax lang, oh. Pagkatapos dun sa taas, diba? Parang ang dali lang, oh. Yun, sa baba, tubig, ganyan. Para lang ako naglalaro. Pero, yan, paglalaro ko na yan, ay talagang malinis. Malinis ka kasi sabi nila, pag nagtrabaho ka ng maayos, babalik din yung maayos na makikita, ma-appreciate din ng mga amo yan. Lalo na dito sa Israel. Pag nakita nilang maayos ka magtrabaho, gustong-gusto ka nila. Gustong-gusto ka nilang tulungan din. Kaya napaka-warming ang heart ng puso ng mga Israeli. Kaya mga guys, maging pag tayo ay mga ganitong nasa ibang bansa, OFW, sa mang panig ng mundo, pag tayo ay nagtrabaho, buong puso natin gawin yung mga trabaho natin para mas lalong ganahan, mas lalong maging hangaan tayo ng iba't ibang lahi. Saan man tayo magpunta, alam nila ang mga Pilipino ay magtrabaho maayos, magtrabaho na may puso at may pagmamahal sa trabaho. Kaya ganito rin ang ginagawa ko. Love your work. Tanggapin mo kung ano yung trabahong binigay ng Panginoon sa iyo at maging masaya. Bye-bye guys!